Mabuhay, magandang araw. Probinsya ng Surigao del Norte, idineklarang insurgency-free province. Narito ang buong ulat.
Pormal nang idiniklara ng pamahalaan na malaya na mula sa impluwensya ng mga rebelde ang probinsya ng Surigao del Norte. Sa pangunguna ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., pormal nang idiniklara ang lalawigan na insurgency-free, na ayon sa kalihim ay sa bunga ng matinding pagnanais ng mga Surigaonon na mabuhay ng mapayapa at may kaunlaran.
Ang utos ng presidente sa amin is to create a multi-threat armed force that will be capable of addressing both internal and external threats, whatever its iteration.
Ibinida din ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. ang 37 former rebels na kasama sa pagdiriwang.
Ito yung pinagsamang panaginip ng bawat isa. At dahil sa pinagsamang aksyon natin, nangyari ito.
Ang bawat isa sa kanila ay nakatanggap ng 65,000 pesos na tseke mula sa DILG sa ilalim ng programang ECLIP bilang Immediate Financial and Livelihood Assistance. Panawagan naman ni NTF-ELCAC Executive Director Ernesto Torres Jr. na maging mapagmatyag at panatilihin pa rin ang whole-of-nation approach para hindi na bumalik pa ang insurgency sa probinsya.
Together, we were able to find the formula in finally defeating the insurgency by resolving the root causes of insurgency.
Malaki naman ang pasasalamat ni Surigao del Norte Gobernador Robert Lyndon S. Barbers sa mga ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan, stakeholders, komunidad, mga FRs at iba pa dahil nawakasan na ang napakahabang panahon na insurgency sa probinsya at nakamit na nito ang stable internal peace and security. Rene Luzon Escuadro ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bagong Pilipinas.
Samantala, narito na ang nangungunang balita sa Caraga Region ngayong linggo. Hatid sa inyo ng Caraga Infocus News.
Inaprubahan na ng Sangguniang Panlungsod ng Butuan sa pangunguna ni Vice Mayor Lawrence Fortun ang Sangguniang Panlungsod Resolution No. 16-104-2024 para sa mas mabilis na healthcare access sa lungsod. Sa pamamagitan ng nasabing resolusyon ay pinapahintulutan ng isagawa ang Memorandum of Agreement o MOA signing ng lungsod at ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Sa pamamagitan nito, maisasakatuparan na ang paggawa ng Malasakit Center PCSO Desk sa loob ng Butuan Medical Center o BMC. Ito ay isang hakbang upang mas mapadali ang proseso sa pagkuha ng medical assistance ng mga nangangailangan ng pinansyal na tulong ng mga pasyente at mga residente ng lungsod ng Butuan.
Nakatanggap ng 5 milyong piso na grant mula sa Office of the Presidential Adviser of Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU ang probinsya ng Agusan del Norte bilang suporta sa operasyon ng Kagawasan 143 Kapayapaan Center ng probinsya. Ang Kagawasan 143 Kapayapaan Center o Freedom 143 ay magsisilbing tagapag-implementa ng mga proyektong pangkapayapaan sa probinsya at ang pagbibigay ng mga intervention sa mga dating rebelde tulad ng pangkalusugan, psychosocial, tulong legal, counseling at mga skills at livelihood trainings. Dito rin ipinoproseso ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program na benepisyo ng mga dating rebelde. Isang libreng comprehensive health services na tinatawag na Bridging Responsive Assistance for Vital Outcomes in Health Initiative Program ang isinagawa sa Barangay Santa Ana, San Francisco, Agusan del Sur. Ito ay pinamumunuan ni Dr. Ed Anthony Lapay at sinusuportaan ng mga dalubhasang grupo ng mga nurses, medical technologists, midwives at dentists. Mula sa pangunahing pangangalaga hanggang sa mga espesyalisadong paggamot, tiniyak ng grupo na matatanggap ng bawat individual sa komunidad ang serbisyong pangkalusugan na nararapat sa kanila para sa mas malusog at mas maliwanag na kinabukasan ng bawat San Franciscohanon. Patuloy ang pagtanggap ng Surigao City ng mga international sailors mula sa Japan, Amerika at Europe. Sa tulong ng City Tourism and Cultural Office, sila Japanese sailor Akira Maeda, American sailor Stephen Gates at European sailors Axel Siegfried at Bridget O'Lolan ay nagdock sa iba't ibang harbor location sa Surigao City simula Marso 28 hanggang Abril 11. Nakatanggap ng 300,000 pesos ang mga residente ng Sitio Greenfield sa Santa Ana sa Tagbina, Surigao del Sur mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa ilalim ng Sustainable Livelihood Project. Ang financial assistance ay napabilang sa Conflict Vulnerable Areas Modality na ayon sa Executive Order No. 17 ng NTF-ELCAC. Dumating na sa Yeongwol-Gun, South Korea noong Abril 9 ang 42 individual mula sa unang batch ng seasonal workers galing sa probinsya ng Dinagat Islands na ayon kay Gobernador Nelo Demerey Jr. na isang solusyon sa kahirapan at makakatulong sa pagtaas ng ekonomiya sa probinsya. Ang mga seasonal workers ay nagtatrabaho bilang magsasaka sa South Korea.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado. Dito pa rin sa Caraga Infocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Julio Sofana at para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.